Ayan, welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, today po ay magluluto po tayo ng arroz caldo o kaya lugaw po ang tawag natin. Ayan po, ginigisa ko na po ang ating bawang, sibuyas, luya at ang ating manok po sa patis. At ang ating malagkit naman po ay nakasalang na po. Andito na rin po ang ating malagkit. Ayan, nakasalang na po siya. Ayan. Ayan. Gisa-gisa lang natin. Ayan po ang ating mga pansahog po. Ihahalo ko na po ito sa ating malagkit. Ayan po, nilagyan ko na rin po ng patis, Magic Sarap, at nilagyan ko na rin po siya ng black pepper po. Ayan, ito na po ang ating lugaw po. Lutuin lang po natin. Ayan, pinahinaan ko na po yung apoy niya. Ayan na po. Lutuin na lang po natin ang kanyang malagkit. Pinahinaan ko na po yung apoy para po malutong maluto. Ayan, habang tayo po ay naglalaba, ayan po. Pinahinaan ko lang yung apoy, mamaya pwede na po. Takpan lang po natin at mahinang apoy na po. Ayan na po ang ating finished product po ng ating lugaw o kaya ang tinatawag nating arroz caldo po. Ayan. Pwede na po tayo kumain. Kainan na. Ayan na po. Ayun na po ang ating arroz caldo. Ang lugaw, ano po? Kainan na po. Ayan, meron po tayong garlic chili oil. Ayan po, crunchy po yung garlic niya. Ayan. Kainan na.